Good morning guys. Meron ako dito nabiling ano, laman loob ng bangus. Mga atay ng bangus. Ito yung aking ulam ngayon. Yan. Bali bumili ako ng bangus, pampaksiw. Ayan guys, oh. Yan, bumili ako ng bangus. Paksiw, binalot ko sa dahon ng saging. Kasi bala ko yan, palambutin ko ng husto. Yung parang malasardinas yung kanyang tinik. So guys, itong laman loob ng bangos, nabili ko to, twenty pesos lang. Ang dami na siya, oh. Isang ulaman, di ba? Ako lang naman kakain yan. Wala magugustuhan din yan ng mga ba. Ngayon lang sila makakatikim yan. Okay. Ito guys, malinis na to. Hugasan ko na to kanina. Diskarte dyan. Babalot ko na rin yan sa dahon ng saging. Ilagay siya lang guys. Fried garlic na nilagay ko. Minta. Lagyan natin ng sibuyas guys para masarap. Guys. Pag gumawa kayo ng gusto nyo gaya ito guys, huwag nyo lalagyan ito ng suka. Asin lang. Ay, magic sarap. Ayos na guys. Ah, guys, dito na lang kumuha ng panali. Ito. Magandang panali ito.
Ayan guys, para may panali tayo. Ayan guys, dito natin siya isasabay. Sa, papatong na natin siya dito sa paksiw na bangos. Itong paksiw na bangos na to, wag na wag muna natin lagyan ng suka. Pag kumulo na, mga alam natin medyo luto na to, saka na natin lalagyan yung ng suka yung ating bangus para maluto to. Total, palalambutin ko naman yan na parang sardinas talaga. Pakukulo ko ng pakukuluan muna sa tubig na may mantika, may konting mantika. Bali, ang gamit ko guys, vegetable oil. Yan ang gagamitin ko dyan. So, lalagyan muna natin ng ano to, paminta. Mag-a-add lang ako guys ng sibuyas sa ibabaw. Yung ilalim niyan may luya, may konting sili, may dalawang pirasong sili, may paminta, may bawang, may sibuyas din. Tapos mayroon siyang vegetable oil, pinakailalim. Ngayon lalagyan ko guys ng pinakasabaw niya. Yung sabaw niya, pupunuin natin yan. Punuin natin itong kaldero na to. Yan yung ating palatandaan. Kapag na ubos na yung sabaw na yan, malambot na yan, yung bangos. Pero lalagyan ulit natin siya ng isang puno pa ulit. Tatakpan natin yan guys. Lulubog din yan. Kaya pag lumambot na yung mga dahon. Lagyan ko na rin siya guys ito. Okay. Tsaka wala pala akong patis, so asin na lang ilalagay ko. Sarap guys kung may patis kayo, yung patis ang ilagay nyo. Ala sinaing style. Kaya lang ito, palalambutin natin yung buto. Ayan guys. Hintayin na natin, bababa yan pag lumambot na yung mga dahon ng saging. Ayan na guys, bumaba na. Bumaba na yung takip. Ayan, kumukulo na rin. Tapos yung apoy niyan, alalay lang. Ayan, mahina lang. Ayan guys. Ayan. Nagluto na ako dito guys ng ano. Ito. Pinatuyo ang adobo. Ayan guys, oh. Ah, gusto ko kasi suluhin yung aking ulam. Sa, ito na lang yung sa kanila. Sa akin yung lamang loob ng bangus. Ayan, pinatutuyuan ko lang guys. Pinalalapot ko. Okay na rin yan. Yan ang masarap na adobo guys. Yung ganyan. Lumalapot na may pagkatuyo-tuyo. Okay na yan guys. Ito na yan. Check natin yung ating special menu. Ayan pa guys, mag-alaga ako ng mani. Yan o. Ayan, para makatikim naman tayo ng mani.
Okay guys, check natin to. Okay guys. Kung naaamoy nyo lang guys, sobrang bango. Wow. Ayan siya guys. Ayan. Sarap na to. Bango. Mga special na ulam guys. Mag-heart lang to yung hindi pa nakakatikim. Masarap to guys. Ginagawa namin to dati nung mga bata kami. Nilalagay lang namin sa baga. Parang inihaw style. Kaya lang masyadong ano, dapat makapal yung dahon ng saging mo doon. Yun naman talaga ang bala ko doon kanina. Kaya lang guys may naglalaba. Bala ko sana sa kahoy ko lutuin yan. Kaya lang guys may naglalaba eh. Kaya dito ko na lang niluto sa gasol. At paano kasi mausok yun. Kahoy. Luto sa kahoy. Ayan guys oh. Ayan. Ito yung atay oh. Guys. Sarap. Tsaka guys, pagka gumawa pa lang ito, checkin nyo rin kung may apdo. Kasi pag may apdo to, mapait. Wow, natural na natural guys lasa. Hmm? Atay. Sarap ng sabaw guys. Natural na natural ang lasa. Sa kanila na lang yung adobo. Akin to. Tsura muna natin guys. Para meron tayong panglagay pag na-upload ko sa video.
Nga, napicturean na natin. Ito, itatabi ko na to guys. Panghalian. Para di pakialaman ng pusang itim ang ulo. Okay guys, maraming maraming salamat. Yung ating paksiw nga pala guys, update ko natin. Yan yung paksiw natin guys. Tagal pa yan. Dahil pang sabaw oh. Dahil pang sabaw guys. Abutin pa ng mga ano yan, dalawang oras. Lalagyan ko na guys siya ng suka. Yung kanina kasi walang suka yung guys eh. Matutunaw yung ating ano, lamang loob ng ano. Kaya lagyan natin bagya lang naman. Saka na lang natin dagdagan yan pag final ano na. Yan, hayaan lang natin dyan. Kaya pa yan, mga dalawang oras pa siguro yan. Wala pa kasing ano guys, sinaing. Ito, pagkaluto na, pwede nyo na lagyan suka to. Nasa inyo na yun guys, pero ako ito lang para natural yung lasa. Napakabango. Okay. Guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At katabi ko ngayon yung apo ni Amorsolo. Nagpintura, nagpintura tong guys sa last video na in-upload ko. Okay guys, thank you so much. Bye-bye. Love you.
Happy.